Mga idol, nandito kami ngayon sa grave ni Mahal. Ngayon nasisimulan ang paggawa ng kanyang museleo.
Ayan.
Diba na?
Oo. Ayan, so yan ngayon, November eight ngayon. Ngayon nasisimulan yung kayang museleo ni Daddy, kaya masaya-masaya kami. Nandito agad kami maagang maaga.
Ayan, Mahal. Alam ko, masayang-masaya ka na ngayon kasi nakikita mo, sinisimulan ng gawin yung iyong magiging tahanan, ang iyong museleo. Kasi ganun din kami, sobrang excited na sa iyong tahanan. <laughs> I love you, Mahal. I miss you so much. <laughs> Mm.
Mm-hmm. Sweet niya, ma.
Siyempre.
Love you, mami.
Kasi ang daddy mo, sobrang sweet, kaya sweet din ako.
Mm. Mm. <laughs> Siyempre, mahal na mahal niya si, ma si Daddy, di ba?
<laughs> Oo, mahal na mahal ko yan.
Ay, mahal na mahal ko din kay Dad. Love you.
Mm. Yes.
Alam ko maging mas, alam ko masaya-masaya kasi malapit na, ano, I mean, nasimulan na. Sinisimulan na yung museleo ni Daddy.
Mm.
Love you, Dad. Usap sila.
Kasama ko si Engineer Manny. Ayan.
Ayan po, si Engineer.
<laughs>
Hello naman po kaya, ano, Engineer. Ninong ko po yan, napakagwapo.
Hi.
Ilang days ba po pala ito matatapos?
Target natin three months. Target.
Three months po. So, bali matatapos po siya ng mga January, February.
Ano, January, February, mga first week February.
February.
Kuha ko yung aso.
Level, hindi, sinabi ko na doon sa nag-deliver.
Ano sa'yo?
Hindi, alam nila yan. Yung hindi siya tatapat na sa gitna. Tatapat na.
Oo, alam mo. Pero na-try mo mabigat.
Oo. Baka pag pinuwersa, baka malakas yung lahat.
Hindi, kaya mo yan balikin na. Sa Galaxy kahit magbayad. Sila na lang. Eh, kaya inabutan ng malas. Baka ganun nga yung nangyari.
Hindi naman matagal na yun. Baka tingin ko, baka naman.
Oo. Siguro.
Eh, yung lapida, yung
Idol, masayang masaya si Idol.
Ito yung ginagamit ko talaga eh.
Kasi mapapansin niyo yung ano, nasa corner lot yung lupa namin. Yung corner lot yan. So, kasi pag ano ng yung kanyang lote, pababang ganon. Kaya iyan, hinuhukay. Tapos, ang magiging flooring niya hanggang dito. Yung tatambakan ng lupa, ang magiging flooring niya hanggang dito. Yes.
Tara ma, sakay na kayo sa sasakyan niya.
<laughs> Sakay.
Ayun, ay!
Sakay na ako sa service ko. Ito, yung service ko. Sasakay na kami. Dito, yan, ang aming service. Halika na, anak. Ang tagal mo naman.
Tara. Kaya na ko pa nga kayo hinihintay. Tara po.
Ito yung service namin, oh.
<laughs>
<laughs>
Ano?
Andiyan na yung white brick, man.
Yan. So, kailangan pag ganun, laging may, pag stroke mo, laging may pag-ibig.
Oh. Yung pag-ibig yan.
Okay.
Yan.
Tama yan.
Para sa mahal ko. Yan.
Mm.
Tama ba?
Tama, okay.
Tapos, kailangan papaahin pag matigas.
Ah, pag matigas.
Pag malambot, di na po.
O, hindi na. Ah, pwede na ito. Mag mangontrata.
Ah, uwi na kayo, ako na magtatrabaho.
Pwede na yan. O, mangontrata tayo dyan, sir.
<laughs> Uwi na po kayo, tapos na ang trabaho, ako na po. <laughs>
Pwede na mangontrata, sir.
Biro lang. So, ganito lang. So, bawat stroke mo daw, kailangan pinag-iisipan mo para maganda.
Papada.
Okay?
Ayun na.
Okay.
Nagpapada. Namin yung dalawa, si Sunshine at si Moon, Moonstar. Excited din sila, oh. Masayang masaya sila sa Museleo ng kanilang daddy idol.
Yes!
<laughs> Na-deliver na yung bakal, so hinihintay pa yung mga iba pang gamit, materyales, yung kahoy.
Kahoy. Ka. Nakita niyo yan? Ang haba yan, di ba? Saka madami. Nakita niyo yan? Ha? Ako lahat nagbitbit kanina nito. Kaya, muscles na nga ako eh.
Ang init.
<laughs> Ito, yung tawag dito, crocodile. Hindi, nabasa ko lang.
Natatawagan ko pala.
Buhos ka ng semento, yan yung nakaharang.
Ah. Oh. Yung mga idol, ano daw, ito pala yung pamporma pag magbubuhos ka ng
Inom kayong tubig, inom kayong tubig.
Magagala.
<laughs> magagala, hindi. Pag mag, ano, pag magbubuhos ka ng semento, ito pala yung pamporma. Ang tawag po dyan is,
Phenolic board.
yun. <laughs> Ano?
Phenolic.
Phenolic bolt. Yun. Okay.
Ayan, nasira na.
Hoy, ano nangyari?
Sinira na. Ah, hindi ko ba kaya iusog yan? Hindi kaya iusog.
Saan ilalagay?
Iusog lang pala.
Tatamaan sa ano, pag ano na. Ah.
O yung setback, yung plant box, di ba?
Oo.
thirty lang ang sinabi eh.
Sukat.
thirty daw?
Oh, point. Oo, yun lang.
Doon sa plano, kaya in-approve na nila yung plano, thirty lang eh, di ba?
O, thirty.
Oo.
Hmm.
thirty, yan yung amin, oh.
Oh, hindi, pero ito, pwede namin gawing plant box, di ba?
So, ayan.
Ito, sa paloob kayo, sa paloob.
Pinag-uusapan nila kung ano, kung about sa mga setbacks, yung lalagyan daw ng plant
Oo, oo, oo. Ibig sabihin, itong thirty na to, uh,
Doon sa kabila, ganun doon.
box.
ah, may setback din?
Saan po?
Walang setback daw doon eh.
Saan po?
Dito na wala, dito. Dito wala.
Hindi, pati doon wala daw ah.
Doon, walang setback.
Doon wala daw rin po.
Sabi nila.
Opo, sinabi na po nila.
Oo, dito meron.
Pero wala tayo.
Ha?
Pero ang pagkakalam ko meron yan eh.
Hindi, kaya
Wala kasi corner na eh.
Ah, tanong, opo.
kasi in-approve, pinagawa nila yung plano, in-approve na nila.
Kasi wala tayo.
Di ba? Sabi, walang setback.
Ah, sabi wala na daw po
Walang setback.
Doon lang sa unahan, plant
setback dito.
Oh, at saka dito.
box lang, fifty doon.
Oo.
Ang alam kasi dito fifty, fifty at saka
Ay,
Hmm.
Ah, hindi po.
dito thirty.
thirty, fifty.
thirty, thirty, fifty po.
thirty, fifty.
Mga idol, dumating na yung mga kahoy na gagamitin ngayon dito. Ayan, oh, kakadating lang.
Yeah! <laughs>
<laughs>
Napaka-corny. Yan yung mga kahoy na initial na delivery.
Ginagawa nila to. Ayan, uh, gagawin kasi yung bodega. Kasi, hindi pwede kasing ano eh, yung basta-basta lang nakatambak yung mga ano, yung mga semento, kaya ito, gagawin nilang bodega to. So, lalagay sila ng bathtub para kapag <laughs> relax sila. <laughs> Hindi, lalagyan ng mga kung ano-ano yan. Ayan.
Ako na lang, sabihin ko sa ano, ako na lang kukuha mamaya ng ay, yung electrical, di ba, gagamitin ko. Para makikita ko, baka mali yung dala sa akin. Ako na lang kukuha. Kaya sabihin ko na lang.
Yes, andito na kami sa grave ng Mahal. Ayan na, yung isang second day to.
Day two.
Day two. Yan.
Day.
Pantay na yun.
Ah, itong double C daw. Ah, ibig sabihin niyan pantay.
Hmm.
Kasi 'pag parang titingnan mo parang hindi pantay ano?
Pag tinignan mo, hindi na yan. Pero ayan, naka-level ng level board yan.
Ah.
Hmm.
Yun pala yun, mahal.
Yan na siya. Yan na maaga. Tapos, sinukat ko pa lang yung lupa.
Yun pala yung mangyayari. Ganyan kalalim yung mangyayari. Yan, second day na po ng ano, ng museleo ni Daddy. Ito na po yung mga development. Yan. So, ayun pala si Daddy.
Ano, pag halimbawa yung malapit na wala na lang pagawa na.
Hindi siya sa ilalim. So, ang taas pa pala ng ano, nung mangyayari. Yung level, ito yung taas. Bali, aangat pa siya. Sa ilalim si Daddy. Tapos, yan. Ito yung magiging flooring. Marami lang yung ano, bakal. Ayan, naglalagay na sila ng bakal sa loob. Ano sabi niya kanina, ma?
Nalulungkot ako tatabunan ng daddy mo.
Mm.
Kaya na parang nalulungkot ako mapupunta sa ilalim.
Mm.
Ano? Hanggang dito kasi, 'di ba? Sorry na.
Ah.
Sabagay ako naman na ilalagay sa ibabaw.
Oo.
Sabi ko nalulungkot ako na ano, parang
Nasa ilalim siya, para lubog na lubog.
tatabunan. Iyak tuloy ako. <chuckles> Ah, emosyonal na naman si Madeline, nakakainis. <chuckles> Naiyak na naman tuloy ako. <chuckles> Ano ba 'yan? <chuckles> Naiyak. Parang yung ano, ililibing pa. <chuckles> 'No, yung ilalagay sa ilalim 'no?
Bali out. Bali out.
Kaya nakakaiyak.
Ayan po si Daddy. Tapos dito.
Ito na yung mga bodega. So, andyan lahat sila. Tapos yung mga bakal. Anong tawag po dito?
Ito pala yung mixing board.
Mixing board. Yan, hahaluan ng semento.
Ah, mixing board pala yan.
Oo, akala ko nga, ano, parang bed pala yan.
Oo. Parang kama.
<laughs> Yan yung nire-required ng ano, Valley of Sympathy.
<laughs>
Kailangan may mixing board daw.
Mm, saan din yung mga kahoy.
Kaya ayaw nila.
Yan pala yun.
Oh, nire-request po ito ng Valley of Sympathy.
Yan ang number one request nila kasi ayaw nilang maghalo ng semento sa kalsada. Yun ang request nila.
Hmm. Hmm.
Ang lawak ng ano natin, bodega natin. Ayun, ang ganda.
Hanggang dun daw, oh, yun. Nandun yung kahoy. Tapos yung bakal. Ito naman po tayo sa gumagawa ng ano, biga. Yan, ganyan pala po ang pagbaluktot ng ano, bakal. Tama ba, kuya? Ayan na. Ayun, oh.
Tapos ang finish, ano tayo.
Ayun. Ito na siya. Tapos dito siya ilalagay. Kaya wait lang ah. Ito, marami na siya dito. Yung para sa kabayo siya nilalagay dito. Ayan, oh. Ayan, oh, oh. Ang dami niya na dito. Mga bakal. Tapos lalagay yun sa dyan. Ito niyo po yan. Yung mga magiging poste nila. Oh, si kuya, oh. Kaya niya i-balance yung gano'ng kahaba. <laughs> Demo sa atin ni kuya kung paano ginagawa yan. Una, nagsisimula yan sa ganito. Tapos babalikuin niya ganun. Kaya may sukat-sukat yan, no?
Mm.
Paano nalalaman sukat dyan po?
Sukat, unang tupiin, five sentimetro. Pangalawa, twenty-seven sentimetro.
Oh. Oh.
Tapos, ten sentimetro. Yan, tatlong sukat.
Tapos kabisado niyo na po dyan sa, ano niyan, sa sukatan niyo yan.
Mm. Mm.
Galing. Ayan, oh. Ayan na, ayan na. Yung kuya, oh. Ayan. Diba? Parang easy lang. Pero mahirap yan. Di ba po?
Oo naman.
<laughs> Lalo pag bago, no?
Mm.
Right, so yun na. Lalagay niya na dito. Yan. Yan, oh. Ganda ng driver ko, oh.
<laughs>
<laughs>
Yes, galing kami kay Idol. Nag-visit kami dun sa second day ng ka- paggawa ng kanyang museleo.
Mm-hmm.
Alright?